Kayak na nga pala ako ng apoy para magluto kami ng aming tanghalian. Maglagay na nga pala ako ng kahoy, mga Mars. Ito nga, diba? Ayan. Ang tagal na nga pala kaming walang gasol, mga Mars and Pars, dahil napakamahal ito. Kaya ayan, dito na nga lang kami nagluluto sa may kahoy, mga Mars and Pars. Pero okay naman siya. Nakapagluto naman tayo kahit papano kasi sanay naman talaga kami dito, mga Mars and Pars. Lumaki naman kami na nasa kahoy kami nagluluto. At ayan nga, magluluto na nga pala kami ng aming tanghalian, mga Mars and Pars. Ang lulutuin namin, mga Mars and Pars, para sa aming tanghalian, meron po tayong ampalaya para sa mga bitter dyan. At syempre, maglalagay kami ng guldura salaw ang tawag sa amin yan. Pero ewan ko, basta karne na may asin, karneng maalat. Basta yun na yun, mga Mars and Pars. At syempre, meron tayong sibuyas at saka bawang, mga Mars and Pars. Ayan, diba? Ang green talaga ng aming ampalaya for today's video. Fresh na fresh talaga yan, mga Mars.